Hello mga kasari! So ayan, magandang hapon sa inyong lahat. So hapon na tayo nakapag-vlog ngayon kasi nga nagmalengke pa tayo. Hello mga kasari! So ayan, hapon na tayo nakapag-vlog ngayon kasi nga namalengke pa tayo. So nag-grocery tayo ngayon sa Puregold. Unang araw ng Marso kasi nga meron sila ngayong 10% cashback sa P-Wallet kapag nag-avail ka nitong mga kape na to. So nag-avail ako kanina. Yan, nag-avail ako nito kanina, kape. So madami itong in-order natin kasi sayang naman yung cashback. Kahit wala tayong plus 1, may cashback naman tayong kukuha. So, ito yung kinuha ko, Nescafe Original, kasi mabenta naman yan. And then, itong Kopiko Black. So, dalawa. Kinuha natin yan. And then, itong Kopiko Brown. Yan, Kopiko Brown. Dalawa din ang kinuha ko. Yan. And itong Kopiko Blanca. Apat ang kinuha ko nito. So, madami tayong stock nitong Kopiko Blanca kasi meron pa naman ako nito pero kumuha na ako kasi sayang nga naman ng ating cashback. And itong C2. Ayan. Teka lang. Usog ko lang ito. So, ito namang C2, kapag bumili ka ng isang case or 22 pieces, may libre kang dalawa. So, libre na yung dalawa mo. So, kita mo na din yun. So, yun ang hahanapin natin. May mga free dapat para dagdag kita. So, ayan, 24 pieces ito. So, bali yung dalawa, libre na kasi 22 pieces nga yung babayaran mo. So, ito yung inano ko, magkano yung ating C2. C2, C2. Wait lang po, hanapin ko lang. Asa na ba yun? Ito, C2. So, 311 siya. 311. And yung Kopiko Black. Kopiko Black, 135 yung isang tie.
And yung Nescafe Orig naman is 132. Kopiko Brown, 135. Kopiko Blanca, 135. So, pare-parehas lang yung kanyang presyo sa kape. So, pare-parehas lang din yung ano natin. Ang presyo namin yan, bentahan namin sa tindahan is 15 pesos. So, yan. Ito namang sito, bentahan namin is 16 pesos. So, mababa lang kaming magpatong para mabilis maubos. And then, kumuha na din ako nitong Scotch Brite. Kaso, wala ngang maliit. So, ito yung nakuha ko. So, 15 pesos ang isa nito. And then, bentahan namin is 18 pesos kasi bihira itong mabili. So, yan. Nakabili nga pala ako ng Lucky 7. Lucky 7 na sardines. Kasi ang mamahal na ngayon ng mga sardinas. So, nakita ko tong Lucky 7. Napakamura siya. So, pwede natin itong maibenta ng nasa 23 pesos lang. So, ayan. Napakamura ng Lucky 7 na sardinas. Compare sa ibang mga sa iba nating mga brand na sardines. Ayan, ang bentahan na natin is 28, 29, ganun yung mga bentahan natin ng ibang sardinas. Pero itong Lucky 7.
Bakal.
Wait lang po. So, ayan, may bumili lang po. Kaya na <laughs> hindi na naman natuloy yung ating pagbablog. So, yun talaga yun. Kasali talaga yun. And yun nga, sinasabi ko na may mga sardinas nga na mas mura tayong makukuha. So, yun, isa na nga tong Lucky 7. So, napakamura siya. Pwedeng-pwede na nating maibenta ng 23 pesos. Ayan, may mura na tayo. Ito, sardinas. And, ayun, kunti lang naman yung mga pinamili ko kanina kasi hinabol ko lang talaga yung may cashback natin. And yung wala na din sa atin kasi wala na din kaming sito. So, yun. And ngayon nga, nakita ko sa P-Wallet ng Puregold, meron din silang yung sa Ginebra. So, hindi ko pa yun naitanong kanina eh. At ito, bumili din pala ako ng pansit canton na solo. Ito yun. Kasi mas mura siya compare doon sa isang maliit. Kasi ito, pwede natin maibenta ng 13 pesos. Eh, yung isa, 16 pesos ang bentahan natin. So, mas makakamura sila. And maraming naghahanap din pala nitong Cloud9. Ayan. Itong Cloud9. So, benta ko ito ng 3 pesos ang isa. So, medyo malaki-laki din tong tubo natin dito. Yung Cloud9. So, ito yun.
And, ayun, bumili na din ako ng mga candy, and ang price natin sa candy natin, sa lahat ng candy, gaya ng Max, Snow Bear, Mentos, nagpipiso lang din. Ayan. Pero kapag gabi na, ano na siya, 5-4. Kasi yung ano natin, puyat at pagod. So, medyo may patong na din tayo. So, ayan, yun lang naman sa candy ang issue natin <laughs> sa presyo. And, yun. Yun lang naman ang ano natin, update ngayong araw na to. And, meron pa pala mga kasari, nag-deliver pala ngayon yung ano natin, yung ice cube natin. So, meron tayong bagong stocks ng ice cube kasi malapit na ding maubos, and then para hindi tayo ma-deactivate yung ating account sa ice cube kasi mabenta din dito yung ice cube. Wait lang po. So, ayan, may bumili ulit. <laughs> So, natigil na naman yung ating pag-vlog. Yun. Pakita ko sa inyo yung bagong deliver natin na ice cube. So, ayan. Ayan, puno na naman yung ice cube natin. Ay, yung freezer natin. So, yan lang naman. So, isarado ko agad para sayang naman kasi ng ating kuryente. So, ayan. Yan lang naman po ang update natin. And, yun. Ayan, yung mga stocks natin hindi ko pa naayos kasi maya-maya may bibili. So, yan. Marami pa kami nga ayusin sa tindahan. Yan. Ay, may bago pala kami dito kasi may naghahanap ng embassy. Sabi ko, anong embassy? So, yan. Embassy pala. Yung alak pala. <laughs> So, yan.